Kaibigan, saglit lang. Maligayang muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Aleluya, aleluya. Atin ngayon ipinagdiriwang ang linggo ng pagkabuhay. At ito ay pinasimulan natin kagabi sa magdamagang pagdiriwang ng muling pagkabuhay ng Panginoon. At ito'y isang dakilang pagdiriwang dahil ito'y pagpapahayag ng ating pananampalataya na hindi lamang tayo, mga Kristiyano dito sa mundong ito, kundi tayo ay mga Kristiyano na nakatakda para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ang pagtawid ng Panginoong Hesukristo mula kamatayan hanggang muling pagkabuhay ay ang pagtawid din natin bilang mga Kristiyano sa kamatayan patungo sa bagong buhay na inilaan niya para sa atin. Kaya nga ito'y pagbibigay sa atin ng pag-asa bilang mga Kristiyano na tayo ay hindi nakatakda para sa kamatayan, kundi para sa kaluwalhatian, para sa biyaya ng buhay na walang hanggan. Kaya nga mga kapatid, sa pagdiriwang na linggo ng pagkabuhay, naway maging masaya tayo. Buong kagalakan natin ipahayag ito ang kaganapan ng misyon ng ating Panginoong Hesukristo. Ang kanyang pagpapakasakit, kamatayan ay naghatid din sa muling pagkabuhay na siyang muling pagkabuhay din natin bilang mga Kristiyano. Sabi nga ni San Pablo, walang kabuluhan ang ating pananampalataya kung hindi nabuhay na magbuli ang Panginoong Hesukristo. Kaya mapanghahawakan natin ang pagkabuhay ni Jesus bilang pinakasaligan ng ating pananampalatayang Kristiyano. Muli, sa inyong lahat mga kapatid, si Hesukristo ay nabuhay, aleluya, aleluya. Ipahayag natin ito sa lahat ng tao.